Family, may angel. 450. Yan. Ano bang size nito? Ganyan na siya, oh. Mas malaki pa sa kamay ko. Ganyan, malaki na siya. At ganyan. Yan yung kamay ko. Malaki na siya, di ba? 450. Maraming choices actually, guys. Ayan, oh. Ang dami nila rito. Sabi rito, to all customer, please lang po, ibalik po ang items kung saan nyo po kinuha. Thank you. Oo, huwag makalat. Ito pa mas malaki, 500. Oh, ang laki, oh. Kanina yung sa daliri ko, di ba? 450. Ito mas malaki siya. Lampas sa daliri ko. Ay, sa hands ko. Ayan. 550 siya. Yan yung presyo. 500. Ayan. So, ayan. At maraming pang ibaan. 220. Medyo mas maliit. Ganyan, 220. Mas maliit to. 220. Tatlo din sila. Family rin. Yung mga taga-province nagtatanong sa akin about sa mga saints. Ito sa Quiapo marami. Yun nga lang, medyo natatakpan sila. Kasi maraming nakapaligid sa kanila ng mga tindahan. So, hahanapin nyo na lang sila. Pero meron silang Facebook account. So, I think you can check their Facebook account. DIY Beads yung Facebook account nila. Ito, 50 pesos, maliit lang. Ganyan lang siya kaliit to. Ayun. Meron din, ano, isang set na siya. Kasama na yung rosary, 660. Paninda. Uy, alam, mura na to. Ay, hindi, 660 pala. Akala ko 60. 660. Yan. Sa mga OFWs natin, baka gusto nyo bumili. Marami rito sa may Quiapo. DIY Beads yung name ng kanilang store. Sa may Quiapo sila. Sa may, makalimutan ko yung street. Basta yun na yun. <laughs> Post ko na lang. Kalimutan ko. Ay, ito si St. Michael. Tingnan ko. Kano St. Michael? 220. Oo, may favorite nito eh. 220 din. Ito maganda oh. Si St. Michael, malaki na siya. 220, bawal mabasag. Ayan, malaki. Gusto ko yung ano lang siya, pendant size lang. Laki oh. Sandaliri. Pendant size lang gusto ko.
180 pesos, maliit na Santo Niño. And 115. Si Mama Mary, 70 pesos si Mama Mary. Ayan. 115. Ito po si Mama Mary. Si Mama Mary din. 1115. Ang dami. Ito si Mother, ano nga to? <laughs> Hindi ko alam. Basta yan na yun siya. 115 din yan. Kalimutan ko kung sino to. Hindi malinaw salita. Ito, to. Hindi tayo makabasag. Bawal makabasag. 200. Si ano to? Kalimutan ko eh. Basta yun na yun. Oo. Isa siyang banal na madre. Yun ang naaalala ko. 55 pesos lang, oh. Pwede mo ito maibenta ng 100. Diba ang ganda? Oh, there's a lot of designs. Oh, si Padre Pio. Yan. Si Jesus. 35 lang. Tapos si Mama Mary. Dami. 150, oh. Ito.
Mga besh, we're now here in Quiapo. Ayan. Yung sa may Quiapo na yan. Yung pinakaharapan niya, dun tayo namili ng DIY. Time to lakad. Tara na tayo pero. 1.8 plus na ano pa mo. Ayan, bali, up and down yan guys. Ayan, meron pa sa taas, meron pa sa baba. Marami.
Hindi na siya bumalik. Pero lang naman. Pero ang moral of the story, ang shop namin ay may CCTV all around 360.
Patingin ako mismo 25.
Sarado nga pala yung pisonet namin as of now. Kasi nagre-renovate kami. Pero pag nag-open kami ulit, sasabihan namin kayo.
Ah, ito. Ah, pwede na.
Dito lang kami sa may arko ng Punta Mo at I wish!
25 pesos. Ganda na siya, di ba?